Yan mga guys. Ito po ay mga giant ulang. Yan, malaki po yan. Ito yung male. Sineparate ko siya dyan dahil yung mga female ay may mga kargang itlog. Ayan. May mga kargang itlog yung female. Ayan o, may mga kargang itlog. Hindi ko siya hahawakan, pero ilalapit ko lang yung kamay ko para makita kung gaano siya kalaki. Ayan o. Parang nanliliit yung kamay ko. Ito po ay Macrobrachium rosenbergii, na kung saan ito po ay giant ulang, inaalagaan sa tubig tabang. Ibig sabihin, inaalagaan siya sa fresh water. Pero ito, kapag ibibreed mo siya, medyo mahirap kasi hindi siya basta-basta nabibreed ng parang sa crayfish. Kapag ibibreed mo siya, fresh water pa din naman. Pero kapag yung itlog ng ulang ay nalagyan na ng sperm ng male ulang, kailangan yung itlog ng ulang mailipat mo siya sa brackish water or gagawa ka ng artificial brackish water. Yun po yung i-check mo po yung salinity ng tubig. Yan. Yung pinaka-suitable po na salinity level sa pagpapapisa po ng itlog ng ulang, 12 ppt po. Kung meron kayong mga apps na Shopee, ganyan, pwede kayo mag-order ng mga pangsukat ng alat sa tubig. At yung sukat lang ng alat na suitable sa pagbibreed ng gantong klaseng ulang, 12 ppt po. Ayan. Pag nakapagpapisa ka na ng mga maliliit na ulang, pag nag-post larvae na sila, yung mga gantong sukat na, pwede mo na silang alisin doon sa ginawa mong artificial brackish water. Pwede mo na silang ilipat sa pure tabang. Yan. Malalaking klaseng ulang. Bale, pag-usapan natin yung kinakain nila. Ang kinakain po ng mga freshwater prawn, hindi naman sila maselan sa pagkain. Kumakain po sila ng bigas, kumakain sila ng karne ng isda, karne ng baboy. Kumakain din sila ng gulay, prutas, yan. Ganyan po sila. Bale, meron pa tayong mga similya ng ulang. Ito, maliliit pa yun ng mga nandito.
Ito naman, Macrobrachium nipponense siya, yung species na to. Pwede siya i-crossbreed sa Macrobrachium rosenbergii, kaso nga lang yung hybrid na kakalabasan ng magiging anak nila ay magiging maselan. Kaya mas maganda wag ka mag-hybrid. Mas maganda ma-maintain mo lang yung breed nila para yung mga fingerlings mo ay hindi sila maselan. Uy. Ang ulang pala, simula sa pagka-hatch nila, kapag nag 1 month, 2 months ang ulang, matured na po sila. Pwede na silang i-breed. Pero ang ikakarga nilang itlog, kunti lang. Pero pag napaabot mo po sila ng mga 5 to 6 months, mas malalaki sila, mas marami yung ikakarga nilang itlog. Ulitin ko lang ha, ang ulang nagmamatured siya sa edad na 1 month o 2 months. Hindi pa sila gaanong malaki, unti pa lang yung ikakarga nilang itlog. Pero kapag nag 6 to 5 months, ganun, 5 months to 6 months, mas malalaki sila, mas maganda yung mga maikakarga nilang itlog. Yan, bali tayo guys, hindi tayo nagbebenta ng breeder. Ang binibenta lang po natin ay mga baby. Ayan, mga baby. Tsaka mga similya ng tilapia, hito, yan. Marami tayo. Mga similya ng hito, tilapia. Ito marami to guys. Pati doon. Mga similya ng ulang, kaso maliliit pa. Try ko nga kung makahuli ako dito. Ito walang laman ha. Walang laman yan. Para makitang walang daya. Ayun na. Uy. Ayan o. Maliliit pa. Post larvae. Ayan. Maliliit pa.
Ayan guys, may mga hito fingerlings din tayo dito. Ayan o. Mga similya ng hito. Bali marami sila dyan. Dito meron din tong mga ulang na baby pa. Ito naman mga crayfish. Ayan o. Red crayfish. Ayan, marami yan. Meron pa dun. Tsaka dun. Ayan, bibilis oh. Ito naman mga ano to, mga ornamental fish na molly. Ay, mahirap manghuli. Sa ilalim sila eh. Ayan o. Pinakapoging isda ko yan. Si Oscar. Tiger Oscar. Tawagin ko yung albino. Natatawag ko siya yun eh. Dito, lapit dito. Lapit. Lapit dito, lapit. Oh, mababait na isda yan guys. Ayan oh, may mga red belly pako din tayo tsaka mga shark. Halo-halo na yun nandito. Ayun oh, shark yun guys oh. Yan, ayan, yan. Ito siya oh. Yan, malapit pa siya oh. Yan, paron shark po iyon. Halo-halo na yun nandyan. Doon, meron pa doon sa kabila. Uy, ang ingay-ingay mo naman. Bali ito guys, mga molly ang laman yan. Binibreed ko. Mga molly. Balik tayo dito guys. Itong ulang na to, Macrobrachium rosenbergii, kapag magpapapisa ka ng itlog, need mo magtimpla ng brackish water. Pero yung isang klaseng ulang na Macrobrachium nipponense, yung tinatawag nilang Oriental prawn or Chinese prawn, ngayon invasive na dito sa atin din yun eh. Maganda din yun kasi sa tabang lang siya nabibreed. Hindi ka na magtitimpla. Pag baguhan ka sa breeding, maganda yung ano, yung ganong species. Pero ito kapag sanay ka na, maganda magganto ka ng breed, magtry ka na mag-breed ng mga gantong klaseng ulang. Ayan.
Ayun. Mga malalaking klaseng ulang guys. So, yun lang guys. May pahabol ako sa inyo para makita nyo. Ayan ang itsura ng similya ng ayungin. Hindi yung stripe pa, ito yung yan. Freshwater ayungin. Yan yung ayungin na nabubuhay sa tubig tabang. Kasi kapag taga-tabing dagat ka, pag sinabing ayungin, yung mga nakikita mo dun sa mga silong ng bahay dun sa dagat na kumakain ng tae na sinasabi nila. Yun yung saltwater ayungin. Pero ito naman, freshwater ayungin to. Bali, ang mga ayungin kasi medyo wala silang arte sa pagkain, lalo na yung mga nasa dagat na ayungin. Kaya <laughs> minsan pag makakita sila mga tae-tae, kainin nila. Kaya ayaw kainin dun sa amin yon, yung saltwater ayungin, dahil sabi nila kumakain daw ng tae. Pero pag sa cultured naman, syempre alaga mabuti, high protein yung pinapakain, healthy, masarap kainin. Ito mga fingerlings pa yan. So, yun lang guys. Alright.